Ang tugon ng Birheng Ina, "Aba, bunso ko," aniya, loob ko'y nagkamit saya, buhay niyaring kaluluwa, sa iyo nang pagpakita.
Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay April 4, 2024, Huwebes, sa ikawalong araw ng pagdiriwang ng Pasko ng Muling Pagkabuhay. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa mga gawa ng mga apostol, chapter 3, verses 11 to 26. Noong mga araw na iyon, samantalang nakahawak ang pinagaling nina Pedro at Juan sa kanila sa may portiko ni Solomon, patakbong lumapit sa kanila ang mga taong takang-taka sa nangyari. Pagkakita ni Pedro sa mga tao, kanyang sinabi, "Mga Israelita, bakit kayo nanggigilalas sa nangyaring ito? Bakit ninyo kami tinitingnan ng ganyan? Akala ba ninyo'y napalakad namin siya sa pamamagitan ng sarili naming kapangyarihan o kaya'y dahil sa aming kabanalan? Ang Diyos nina Abraham, Isaac at Jacob, ang Diyos ng ating mga ninuno, ang nagbigay ng pinakamataas na karangalan sa kanyang lingkod na si Jesus. Ngunit siya'y binigay ninyo sa may kapangyarihan at tinakwil sa harapan ni Pilato, gayong ipinasya na nitong palayain siya. Itinakwil ninyo ang banal at matuwid, at ang isang mamamatay tao ang hiniling ninyong palayain.
Pinatay ninyo ang pinagmumulan ng buhay, ngunit siya'y muling binuhay ng Diyos at saksi kami sa bagay na ito. Ang kapangyarihan ng pangalan ni Jesus ang nagpagaling sa lalaking ito. Nangyari ito dahil sa pananalig sa kanyang pangalan. Ang pananalig kay Jesus ang lubusang nagpagaling sa kanya tulad ng inyong nakikita. At ngayon, mga kapatid, batid kong hindi ninyo nalalaman ang inyong ginawa, gayon din ng inyong mga ninuno. Ngunit sa ginawa ninyo'y natupad ang malaon ng ipinahayag ng Diyos sa pamamagitan ng mga propeta na ang Kristo'y kailangang magbata. Kaya't magsisi kayo at magbalik loob sa Diyos upang pawiin niya ang inyong mga kasalanan at bigyan kayo ng kaunting panahon ng pamamahinga. At susuguin niya si Jesus, ang Mesiyas na hinirang niya para sa inyo. Siya'y dapat munang manatili sa langit hanggang sa dumating ang panahon ng pagbabago ng lahat ng bagay, ayon sa ipinahayag ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang mga banal na propeta mula pa noong una. Sinabi ni Moises, ang Panginoong inyong Diyos ay pipili ng isa ninyong kalahi at gagawing propetang tulad ko. Pakinggan ninyo ang lahat ng sasabihin niya sa inyo, at lahat ng hindi makikinig sa propetang yaon ay ihihiwalay sa bayan ng Diyos at lilipulin. Nagpahayag din tulad din tungkol sa mga araw na ito ang mga propeta mula kay Samuel at lahat ng sumunod sa kanya. Ang mga pangako ng Diyos sa pamamagitan ng mga propeta ay para sa inyo, at kasali kayo sa tipang ginawa ng Diyos at ng inyong mga ninuno. Nang kanyang sabihin kay Abraham, pagpapalain ko ang lahat ng angkan sa daigdig sa pamamagitan ng iyong lipi. Kaya hinirang ng Diyos ang kanyang lingkod at siya'y unang sinugo sa inyo upang pagpalain kayo at tulungang tumalikod sa inyong masasamang pamumuhay. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. At mula po dito sa compound ng San Carlos Seminary, hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito, kung saan tayo po ay nasa ikaapat na araw ng ating 8 araw na pagdiriwang ng Pasko ng Pagkabuhay. Ang diwa ng Pasko ng Pagkabuhay ay ang pagpapatawad ng Panginoon. Kaya po, no, nawa mas mapakinggan natin itong pahayag ni Pedro sa ating unang pagbasa, no, kasama ang kanyang mga alagad na kung saan ipinaalala niya sa mga Israelita, no, sa mga Hudyo kung ano ang kanilang nagawa, at dito ay pinaparating din niya na handang ipagkaloob ang pagpapatawad sa kanila dahil nga, no, mismo sinabi din naman ni Kristo at inulit ni ni Pedro na hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Pero siyempre hindi pwedeng manatili lang doon, no? Kaya ang kailangan nilang gawin ay tanggapin nila si Kristo at humingi sila ng tawad nang sa ganun ay mapasa kanila ang kapatawaran at mapasama sila sa mga maliligtas o nais na iligtas ng Diyos. Kaya ito, no, napakaganda po nung isa sa mga pwede natin mapagnilayan, no, na nabuhay si Kristo hindi para magiganti, nabuhay siya para tayo po ay talagang lubusang mapatawad at mailigtas niya mula sa kapahamakan dulot ng ating pong mga kasalanan. So, yun po sana, no, mas tumimo o maiwan sa ating isipan yung isa sa mga dahilan, no, ng kanyang muling pagbangon, ng kanyang muling pagkabuhay. No? Kaya sana po, no, kung tayo man ay nakakaranas ng mga kabiguan, ng mga sama ng loob, at kapag nakabangon, huwag nating isipin kung paano tayo makakaganti, ano, at kung paano natin pahihirapan yung mga nagpahirap sa atin, kundi sa bawat pagkakataon na tayo po ay nabubuhay, gumigising sa araw-araw, hindi tayo nagising para mabuhay sa galit, mabuhay tayo at magising tayo alang-alang sa pag-ibig ng Diyos. Tandaan natin mabuti, minamahal tayo ng Diyos, kaya't nararapat lamang din na tayo po ay patuloy din na magmahal. Muli po, isang mapagpalang araw po sa inyo. Happy Easter po.